Mga kulaog, magandang umaga sa inyo, no? May customer tayo, ayan, tatlo. Dito muna tayo, pre. Start mo nga, pre. Ito, ipapatuno lang sana ni boss. Kuso 30 mm, tapos ibo yan, ayan, idol. Ang problema nito ay wala sa tuno. Kaso may narinig ako hindi maganda, ayan, oh. May tunog kulaog. Ito, check na rin natin. Sabi ko kay boss. Ayan, mayo. Ayun, lato-lato din eh, oh. Pakinggan mo, aray, ito. Pakinggan mo, boss. Ayan, oh. Oh. Napakaingay kulaog. Sabi ko, kung kaya naman ng budget, mababa lang ako sumingil. Mas maganda yung ayos na ayos na wala kang isipin kasi mga ganitong tunog, delikado. Baka mandama yan. Oh. Tapos, check na rin natin ang head nito kung bakit may tunog mga idol. Ano, mamaya update ko kayo. Dito sa kay boss. Taga saan kayo, boss? Yan, San Jose. Batangas din yan. Batangas. Tapos dito tayo sa isa. Ito. Are yung kay boss. Nabili mo lang, boss, second hand. Taga saan kayo, boss? Pasig. Ayan. Ito yung tunog ng makina niya. Talagang matindi rin ang tunog na rin. Kargado.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hoy! Mga bunganga nyo!
Ito mga kulaog, refresh natin to. Check natin yung mga tunog. Ayan, oh. Tapos panghuli. Ito kay Idol. Ano to, Idol?
Balik na.
Ito yung galing na sa akin. Ang CDI nito, yung 125. 1. Sabi ko sa kanya, palit na ng harness kasi pangit na, parang spaghetti na. Ayan, oh. Pati yung sa ilalim nito, masama na talaga. Ayan. Tapos may harness si boss. Si boss, taga saan ka, boss?
San Roque.
Ayan, San Roque, Santo Tomas. Malapit lang mga idol. Mamaya update ko kayo. Gagawin lang muna natin to. Malalayo pang uwian ng mga ito. Ayan mga kulaog, ito na yung motor ni boss. Binuksan na natin, nirefresh na rin kasi may ingay kanina naman, narinig nyo naman. Tapos ang cam niya, black cam, wala namang issue yan kasi goods pa naman eh, wala pang tama. Ito lang nakikita kong ingay sa kanya. Ito mga kulaog, at saka Itong shims at saka itong compression release. Kasi ang compression release niya hindi na nag-accurate. Malamig hanggang sa pag-init, ganun na ang tunog. Kaya sabi ko, boss, aalisin na natin to. Tapos tinanong niya ako kung may problema ba pag inalis niyan, kung makakasira. Sabi ko wala naman. Ayan, inalis ko na. Tapos syempre shoutout tayo, boss.
Yo!
Ayun.
Shoutout muna tayo dyan.
<laughs> Tapos dito naman sa taga-Taguig. Pinabili ko ng ito, bumili ako ng pinabili ko siya ng kuana, timing chain nito, hindi sa amin to. Kasi naubusan kami. Itong timing chain nito, pwede na to, Indonesia. Urik din naman to. O kung may makuha kayong Thailand, di mas maganda. Pero kadalasan halos Indonesia na ang parts ngayon. Tapos dito naman, ang ingay dito, ang problema. Yung guide, sira na rin yung guide niya. Ayan, ito yung pinalit na bago, mga idol. Ayan ang bago. Tapos ito na yung problema. Puro crack na. May mga tama na to. Tapos, yun mga kulaog, i-re-shim din to. May problema din ang shims. Kasi sobrang ingay na. Pero wala na tong compression release ha. So ngayon mamaya, papakita ko na lang sa inyo ang mga resulta ng ating ginagawa, no? Kung goods ba ang ating mga pinalit na parts o tugma kung tumahimik na rin ang motor nila. Mamaya update ko kayo isa-isa pa.
A few moments later.
Yung mga kulaog, rin ang motor ni boss na taga San Juan. Boss, okay naman.
Okay naman, boss.
Yan, tsaka yan ay tinuno natin. Tsaka yan na ang... Okay na yan mga kulaog.
Okay.
Taga Taguig, boss, ayos lang. Pasig pala, sorry.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ikaw muna, boss. O, pangilang ka?
Pangatlo ako sa
Pangatlo. Eh, sakto lang yan. Pangatlo ka din uuwi. <laughs> Tapos, ari si boss. Taga saan ka, boss?
Lipa, lipa.
Ayan, lipa. Humabol pa si boss. Ayan. Mamaya, ayaw din umandar yan. Ayusin natin. New breed ata, te. New breed. Yung mga kulaog, ito yung sa taga Pasig ka no, sir, no? Ayan. Ito maganda. Na, may kwento si boss. Anong sa'yo, boss? Kahit
Kahit malayo, basta sulido.
tsinaga mo.
Tinaga ako.
Oh, ayan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Di bali na bumiyaya ko na napakalayo, okay lang yon. Importante, ipupuntahan ko naman. Sulit na sulit.
Wow naman! Wow!
Basta magawa.
Basta magawa lang.
Oh, pero yun, nasasabi ni boss, sulit na daw. Oy, huwag ka magsabi ng tapos, boss. Hindi pa gawa yung motor mo yan. Ayan ang kay boss. Problema nito kanina, pinakita ko na sa inyo ang ingay. Tapos, di ka, boss, sabi mo ay walang takbong motor. Mahirap. O, ganito lang mga kulaog. Ito, wala pa kaming ginalaw dito kasi nilinis pa to. Kakalinis lang. Ang problema dito mga kulaog, Yung shimmings niya. Pagka nagkamali ka ng shimmings o wala sa tama talaga, wala talagang takbo ang motor mo. Unang-una doon, mainit agad ang makina, yung overheat, pwede rin doon. Ito, susukatin muna natin. Kasi ito, hindi to black cam mga kulaog. Ayan, hindi yan black cam ha. Ayan, oh. O, intik muna tayo. Ayan mga kulaog, ito ang apat na sukat. Ayan, pinakita ko na sa inyo. Ayan. 0.10, 15, 20 at saka 25. Yung kasi sukat ko sa mga hindi black cam, ano, ayan. Ganito, intik muna tayo. Sa akin, pag hindi black cam, ayan mga kulaog, kailangan papasok tong 0.10, tapos hindi papasok ang 0.15. Testingin natin. Ayan, ipapasok natin. Ayan, pumasok mga kulaog. Goods yan. Kailangan hindi papasok 15. Ayan, napasok, ibig sabihin, meron tong lagitik. Pero okay lang sana kung ganito. Pwede na rin to kung sakasakali kahit konting lagitik. Pero kanina napakalakas. Pre, pigilan mo nga rin. Papigil ako niyan. Ayan. Tapos, dito, sa isa naman, pasok. Intik to ha. Pasok ang G's, tapos ang 15, hindi. Ibig sabihin, okay aray. Ngayon, sa exhaust naman tayo. Ito napapansin ko kulaog, talagang sobra naman. Napasobra. Ayan mga kulaog, ayan. 20 ano, 0.20 at saka 25. Ngayon, isusukat natin. Kailangan papasok tong 0.20 ano. Ayan mga kulaog, oh. Hindi na pasok, mababali ng feeler gauge, pati kabila. Dito, ito yung cause ng overheat. Walang takbo talaga ang motor mo. At saka kaunting pandar lang, napakainit. Yan ang dapat ay... Wala, hindi na lang ako magsasalita. Basta yan ay dapat ay makuha ng mga mekaniko. Kasi ito, delikado to. Bukod sa overheat, pwedeng itirik talaga ang motor, ang makina nito pagka ganito ang sukat. Kasi wala na sa standard. Tsaka yun mga kulaog no, ang problema nito. At saka yung ingay niya kanina, nagpalit tayo ng timing chain. Kasi ang timing chain niya ay local lang, mahaba. Hindi ko alam kung anong brand nito. Basta ito ay local. Kasi ang original, ito ang pinagkaiba ng original. Oh, ayan. Malaki talagang pinagkaiba, oh. Sa forma pa lang at saka may mga code number yan. Ito wala. Ayan. Magkaiba talaga. At saka guide, idol, pinakita ko na sa inyo kanina. Tsaka bubuuin na natin to para Sulit ang punta ni boss. Ano boss? Sulit kaya?
Sulit yan, boss.
Ay naman.
Sulit na sulit yan kasi unang-una sa mga vlog mo pa lang, sa mga post mo.
Ayan. Ayan si boss.
Okay na okay.
Ay dayo talaga yan. Pasig pa yan ano. Ayan, bubuhin na natin mga kulaog. Tapos pakita ko sa inyo resulta mamaya kung baka puro lang tayo kayabangan. Kaya gagawin muna natin ano ng ayos bago tayo magyabang.
A few moments later.
Yan mga kulaog, ito na yung motor ni boss na taga-Taguig, buo na. Ito lang pinalitan ko. Ito lang. Pasig pala, sorry. Pasig pala, Pasig si boss. Guide lang, shims, at saka timing chain. Pinalitan ko kasi local lang kinabit, mas mahaba. Ito pala, sabi ni boss. Boss, ano nga boss? Sabi?
Sabi ng ibang mekaniko, kailangan daw ibaba kasi connecting rod daw po yung sira. So nagtanong ako sa iba, ang sabi naman, cam holder daw. Kaya ginawa ko, nag-research ako sa YouTube. Yun nga, nakita ko yung sa YouTube, yung YouTube channel nyo na Kulaogworks yun. Nag-request ako ng nag-request, nakikita ko ang dami, kaya nag-decide ko na dito ako pumunta.
Sumubok ka lang, sumubok. Ayan. Ito na mga kulaog ang under ng motor ni boss. Ito lang pinalitan na. Hindi natin binaba ang makina niyan. Ito lang. Tsaka yung shims. Start mo pre, muna. Start mo na para matapos na. Ayan mga kulaog. Stock na stock na ang kay boss ng motor oh.
Oh my God! Wow!
Refresh lang, wala tayong ginawa dyang ano. Kaya rev natin. Boss, ano, ayos.
Ayos na ayos, kaya kuha ko sa inyo, dito lang yan. Sa Kulaogworks.
Ayan. Yan. Yun lang mga kulaog, no. Pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, may ayawan naman yan. Yun lang mga kulaog. Maraming salamat.